It's barley time, mga kamamshi. Nag-restock na talaga ako ng barley namin para hindi kami maubusan. Meron akong water na may yellow. Iniinom ko nga pala ito, mga kamamshi, pag wala pang laman yung aking tiyan para ma-absorb ng aking katawan yung mga benefits ng ating Miracle Barley. Bet ko rin pala siya inumin pag malamig kasi sobrang sarap niya pag malamig yung ating barley. Ang nagustuhan ko dito, mga kamamshi, dahil meron na siyang collagen, talagang as in nag-bright yung aking skin. At maraming benefits tong ating Miracle Barley. Pati nga pala yung mga kids ko ay umiinom ng barley. Inom tayo. Sobrang sarap niya, mga kamamshi.